Oh my god, naglalag na siya. Wow! <laughs> Naglalag. Ay! Pala ka pa. Uy. What's up guys? Welcome to my game channel. For today's video po, maglalaro po tayo ng Prison Life. Ba't pinangalan to na Prison Life? So let's play! Tingnan natin to ano mangyayari sa larong to. Ah, uh, hindi ko nga alam yung larong to eh. Wait. Guards or prisoners? Let me see. Sige. Ano na na tayo, guards? Ooh. Oh my god. Come here. Oh. Wait, what is this? You pick. May shotgun na ako. Oh. Ano to? Oh. Game Pass pa? May Game Pass pa kasi. Aray! Ano nangyari? Ay, inaano tayo? Ikaw. No, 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 no. Ah! What is going on? Barilin mo yan, barilin mo yan. Aray ko! Ba't lagi ako namamatay? Barilin natin yan, barilin natin yan. Aray! Isit ka ah. Ay, I need a shot. Pwede ba to? Pwede ba to kunin, guys? Ang bawal yata to eh. Pwede ba? Game Pass pa? Pwede? Okay, come here! I am the police! Come here. Ano, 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 ano? Pagbabarilin ko kayo, no? Patayin niya, patayin niya yan, patayin niya yan. <laughs> Guards nga. Oh my god. Oh my god. Barilin niya, barilin niya, barilin yan. Eh, tatakas yan. Do not kill innocent people, you will be out. Sorry, sorry naman. Sorry naman. Ay, babatay lang pala natin sila. Ah, ganun ba? Ano, prisoners lang ako. Yun ang wifi namin. Grabe. Huwag mo rin tropa. Huwag mo rin, huwag mo rin, huwag mo rin. Um, ako nadamay!
Damay ako ah. Huwag mo ako idadamay ah. Aray ko! Lah! My God! Ano, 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 ano? Ay, kala ko, ano eh. Kala ko eh. Pala tayo maglalaro ng random game. May enjoy na pala ako dito. Ano, ano, ano. Ba, ah, what lang? Cheater ba sila? Cheater ba sila? Cheater ba sila, guys? Hina na wifi! Ah, patay ah! Ratatata. Pwede ako umalis? Hmm. Switch team nga tayo, guys. Nag-prisoners tayo. Ah, naman ba prisoner? So, paano ba tumakas dito? Paano tumakas dito, guys? Paano ba tumakas? Okay, so meron na silang ano dito. Ano ko pagpasok mo dito, tas sinarado na lang bigla eh, no? <laughs> Dami na rin ako napapanood sa YouTube nito eh. Yan. Kaya hanapin natin ito. Oh my God, lumulutong tayo, guys. Hina ng wifi namin. Sorry ko mahina. Wait, what is going on right now? Ayun na, naglo-loading ng aking katawan, be. Ah, yes! Yes! Nakita na ang aking suit na, na, na ako, nakulong ako, grabe. Ay, nakulong nga ako, nakulong nga ako. Paano ba umalis dito, ha? Paano? Ow! Paano kayo na mam... Paano kayo nakakapatay? Alo? Paano yan? Paano nyo ako namamat... Paano yun na ano? Ayoko nga. <laughs> Ayoko nga. Aray! Ah? Ba't lagi ako na, ano, namamatay? Ano ba nangyayari sa akin? Ah! Oh my God, what is going on? Ito na po, ito na po, ito na po, ito na po. Ito na po. Uy, pasok na kasi kayo. Babaril. Babaril. <laughs> Babarilin na kayo. Pagpa pagpasok nila dito, guys. Ay, paglabas nila. Nilabas. Tingnan mo mangyayari dito. Lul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 . Alalalala. Ah! Aray! God dang it!
Huwag niyo ako pagbabarilin, guys. Please lang. Huwag mo ako pagba- Oh my God, naglalag na siya. Wow! <laughs> Naglalag. Ay! Pala ka pa. Uy. Big card. Big ah? Ano magagawa ko dyan sa card na yan? Hindi ko nabuksan? Bawal? Hello? What? Alright! Please lang! Ah! Jump, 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 jump! Come on, bro! No! <laughs> But, wala naman ako masamang nagawa. Anong ginawa nyo sa akin, ha? Anong ginawa nyo sa akin? Let me out. Let me out. Uy, may inidoro. Sige, tumakay ka nga dyan. Tumakay ka nga dyan. Oh my God, what is going on to... Oh, ano nangyayari sa akin? O, ba't gabi na ba? Oh my God, look at that. Look at that. Na, magliliwanag na, guys. Uy, nag-open ng ilaw. Oh, ano ba problema nyo? Open this door. Please. <laughs> Anong ginawa ko? Anong ginawa? Wala naman akong ginawang masama. Lalaro lang ako nito. Ba't pa ako nakulong? Gusto lang naman mag-prisoner eh. No, help me! Please, please. Buksan mo na. Thank you. Thank you, Mamaban. Thank you. Yeah! Kakain na tayo. Breakfast na tayo. Okay, pa pati yung mga guards. Uy, ba't may kotse dito? May kotse ako. Sasakay ako, sasakay. Wow! Oh my God! I bought the car! Let's go, let's go! Sakay dito! Boom! Sakay dito, sakay dito. Di nyo na ako maano. Sige, huliin nyo nga ako. Huliin nyo ako! Boom! Boom! <laughs> Ano nangyayari? Di nila ako makapin, oh. Di nila ako makapin, guys. Oh, oh, ano ba ito? Natatamaan pa rin ako. Uy! Uy! So lang naman umalis dito sa mundo. Ano na to? Ba't pa kasi ako nakulong? Ano ba kasi ginawa ko mas... Wala akong ginagawa masama sa inyo. Mi, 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 mi. Antar, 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 antar. Open, open. Open. Open, open. Sakay dito, sakay dito, sakay dito. Ta tayo aalis.
Ay, hindi pala pwede. Ah, pwede ba umalis? Hmm? Hindi ako makaalis, guys. No. <gasps> Hindi tayo makakaalis dito. Hindi tayo makakaalis dito, guys. Paano ko? Paano ko namat... How? Wala akong ginagawa. Oh, ba't <laughs> So, salamat guys sa panonood. Sana naman po nag-enjoy kayo. Sana po. Sana naman po nag-enjoy kayo. Click kayo like, like and subscribe. Kung subscribe na lang po kayo kung gusto nyo po maraming video. For more videos guys. Subscribe. Bye-bye!
Fucking around, I keep right now. I ain't tryna tell you what to do, but tryna play cool. Baby, I ain't playing by your rules. Everything look better with a view.